Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung meron kang nais na makuha, sa pakikipag-usap sa makakausap, ay huwag mo nang tangkain. Dahil baka ikaw ay mapahiya ngayong araw, magpalipas ka ng kahit 3 araw, na malakas na ang iyong enerhiya sa pakikipag-usap, at mapapaayon mo siya sa iyong mga kagustuhan, ang pinapahiwatig ng gabay kapalaran ngayong araw. Sa pera ay maging maingat sa paglalabas ng wala kang maging problema sa buong araw, kung nais naman na mag-isip pa ng pagnenegosyo, kung ngayong araw, ay wala senyales na buenas, kulob anong maisip ngayong araw, na pagnenegosyo ay negatibo ang pinapahiwatig. Ang pahiwatig ay huwag ka mapagtitiwala sa mga taong babae o lalaki, man na pangiti-ngiti na may kahulugan, dadalan ka ng kamalasan ang pinapahiwatig. Sa hanap buhay ngayong araw ay huwag mag-aapura ng paggawa, maging sigurista, ng ligtas sa problema at ligtas na mapag-alitan, at masayang makaka-uwi matapos ang buong araw na paggawa, ang pinapahiwatig ng gabay sa pagkita ng pera. Sa pagmamahalan sa tahanan ay walang senyales na tampuhan ngayong araw, pag-unlad pa rin ang nakikita ng gumagabay dahil kung walang tampuhan, ay maligaya ang pamilya. Ayon sa gabay ng pag-ibig, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig sa trabaho, maging maingat sa pagsasalita kung may senyales na may pwedeng isang usapan na mangyayari. Kaya huwag ka pabigla-bigla ikaw magsasalita ng iwas sa gulo o makainitan ng mga ibang kasama sa trabaho. Ang pagiging mahinahon mo ang magbibigay sa iyo ng maayos na araw sa trabaho ayon sa gabay sa pagkita ng pera. At kung may hiling sa iyo ang mga anak, kung hindi pinagbigyan ang isa dapat lahat ay huwag mo nang pagbibigyan ang lahat, nang mas lalong magmaalan ang iyong mga anak, at mga positibong enerhiya ang kanilang magagawa sa pamilya ayon sa gumagabay sa pamilya. Alak ang dapat ilalabas na pera ngayong araw kahit pa sa kapatid, para hindi ka maaalisan ng buenas na pera. Sa magulang ay pwede mong paglabasan lalo kang madadagdagan ng buenas ang pinapahiwatig.
Sa pag-ibig ay maayos ang buong araw alang senyales na tampuhan, kung ano ang kayang gawin na magpapasaya pa ay gawin, kung makakaya ng mas lumutang ang mga masasayang tawanan sa tahanan, ayon sa gabay ng pag-ibig ng lalo magsiganda ang bawat kalusugan. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung nagbabalak ng isang pagpaplano ng isang bakasyon, ay maganda kung maitutuloy kung kasama ang pamilya, ay maganda makakakuha kayo ng mga buenas na araw sa ikakaunlad ng ikakabuhay, pero kung kayo lang magpartner ay normal lang ang dating ng kapalaran, ang pinapahiwatig ng gabay kapalaran.
Sa pera, kung may lalapit na kapatid ay iyong pagbigyan, huwag mo sana paghintayin kung may extra kang pera, para mas mabilis ang dating na kapalit na ibibigay ng kapalaran. Kung wala naman pera ay sabihan din kagad na alakang mabibigay ang pinapahiwatig.
Sa ibang usapan ngayong pagtungkol sa pagkakakitaan, mga deal o usapan ay iwasan mo lahat ngayong araw, gastos at pagkainip lang ang iyong makukuha ayon sa gabay.
Sa trabaho alang senyales na problema hanggat laging masikap at masinop ay tuloy-tuloy ang masayang araw sa trabaho. Ang iwasan ngayong araw ang ikaw ay maglabas ng pera sa mga donasyo o iba pa basta pera kung sa trabaho dadalan ka ng pagbagal ng pagpasok ng pera o mabilisan paggasta, ang pinapahiwatig ng gabay sa pagkita ng pera.
Sa pagmamahalan ay maayos na araw na masaya alang senyales na tampuhan magbonding sa pagkain na masaya ang pamilya, kung magagawa para ang bawat kalusugan ay maging masaya at hindi basta madadalaw ng karamdaman, ayon sa gabay ng pag-ibig at kalusugan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin.
Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung nais mo mabigyan pa ng ibang pagkakakitaan, ang pamilya ang pahiwatig ay mag-usap kayo ng anak at partner ng may matapos kayong usapan, at ay paubaya mo sa kanila ang diskarte ng pagtuklas ng pwedeng mapundar na negosyo, at may ayon silang vibes sa ikakaganda ng negosyong kung may tatayo ang pahiwatig ng gabay kapalaran ngayong araw.
Ang pahiwatig kung may iba ka pa na inaasahan ngayong araw, na mga usapan na makakapagpaunlad ng ikakabuhay, ay alisin na sa isipan. Pangit na araw sa iyo, ang mga usapan sa ibang tao ang pinapahiwatig ng gabay. Sa kalusugan ay may senyales na may dadalaw ng hangin ng karamdaman sa tahanan, kaya pag-iingat sa lahat ng pamilya pati ikaw ayon sa gabay ng kalusugan. Sa pera ay good na araw kung may lalagakan kang investment, ay pag-unlad ang sa iyo kahit maliit ang tubo ang pinapahiwatig ng gabay. Sa trabaho ay maayos na araw sa paggawa, walang senyales na problema, ang senyales na problema ay sa tao, sa mga pwedeng may inggit sa iyo, kaya habaan ang pasensya kung may madinig man, nakakaibang salita ay huwag pansinin nang sila ang mainis sa gawa nila, na maging maayos ang buong araw sa trabaho, ayon sa gumagabay. Sa pagmamahalan ay may masaya ding araw, walang senyales na tampuhan, ang pahiwatig ay masayang usapan at tawanan ng pamilya, kaya pag-unlad pa din ang araw dahil masasaya ang pamilya, ayon sa gabay ng pag-ibig. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, yellow and pink, number 17, number 24 at number 18. Leo, ngayong araw ang pinapahiwatig ng gabay ay may senyales na maswerteng araw, maaaring may padating na tulong sa ikakabuhay sa ibang tao na malalapit sa iyong pamilya, at ganoon din sa anak may senyales din na may matatanggap, na magpapasaya din sa kanila o sa kanya. Ang pinapahiwatig ng gabay kapalaran ngayong araw, may pahiwatig na dumalaw ka sa magulang o kumustahin, nang mapasaya ang kanilang damdamin, na magpapaganda ng kalusugan sa iyong pamilya, at pag-aalaga ng bawat kalusugan ang mabibigay ng gabay kapalaran ang pinapahiwatig. Kung pera ang pag-uusapan ay pwede kang magpalabas sa pagpapautang pag-unlad sa iyong pera, huwag lang magbibigay sa pamangkin o pinsan pagbagal naman ang pasok ng pera sa iyo, ang pwedeng mangyari ang pinapahiwatig ng gabay. Sa hanap buhay kung may kinaiinisan ka sa trabaho, ngayong araw ay mas maganda ay mag-leave nang lumipas ang pagkainis. At may mainit kang damdamin ngayong araw, pag makikita mo siya kaya baka magkaproblema pa ang pinapahiwatig ng gabay sa pagkita ng pera.
Sa pagmamahalan ay may maayos na araw na masaya, at kung gusto pang sumaya, ang gawin ang alam mo na nagpapasaya sa pamilya, nang mangibabaw ang saya sa tahanan, at pagpapala ng ikakaunlad sa pamumuhay, ang magagawa ng gabay ng kapalaran sa tahanan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero black and blue, number 29, number 14 at number 8. Virgo, ngayong araw ang pinapahiwatig ng gabay, kung abala ka sa iyong trabaho o ibang bagay sa pagpapaunlad ng ikakabuhay, ay baka nakakalimot ka sa iyong mahal ang kanyang mga pangangailangan sa pagmamahalan sa gabi, huwag kang magpabaya baka yon ang magbigay sa iyo ng pagkalungkot balang araw, at mawala na ang iyong alindog o pagkama-adonis. Sa isip ng partner, ang pinapahiwatig ng gabay kapalaran. Ngayong araw ay may mahina kang enerhiya sa pakikipag-deal na pwede ka matalo o puro gastos ang makuha, kaya mas maganda at sa ibang araw na sila kausapin ang pinapahiwatig ng gabay ngayong araw. Sa kalusugan ay pag-iwas sa mga masesebong pagkain. Ngayong araw na pwedeng mapahina ang mga ugat sa lapay at sa puso, kaya iwasan ang maganda ngayong araw ayon sa gabay kalusugan. Sa hanap buhay ay maayos ang buong araw, sipag at tiyaga ang araw mo sa mga gawain ng makakauwi ka ng walang iiwang problema ayon sa gabay.
Sa pagkita ng pera, sa pagmamahalan ay maayos ang buong araw, normal sa dati mong nakasanayan, walang senyales na tampuhan, ang pahiwatig ng gabay kung kayang magkaroon ng masayang gabi, at kung magagawa ay lalo kayong makadadama ng pagmamahalang masaya. Ayon sa gabay ng pag-ibig, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero silver and pink, number 8, number 36 at number 25.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay, kung may mga usapang pupuntahan, ay tigil muna, walang senyales na maganda na makukuha, kung tutuloy ay gastos at abala ang dating ang pinapahiwatig ng gabay.
Maganda pa ang sumaglit sa bahay ng may kapal, at humingi ng pagpapala sa mas ikakaganda pa ng kabuhayan, may malakas kang aura o enerhiya, para humingi ng pag-unlad sa may kapal, at kahit doon ka magpawala ng pera, maliit man o malaki, ay papadamihin ang iyong pera ang pinapahiwatig ng gabay kapalaran ngayong araw. Sa anak, kung may balak maghanap pa ng bagong pagkakakitaan o trabaho ay huwag muna umalis ang pinapahiwatig. Sa trabaho ngayong baka may biglaang pagtaas ng posisyon na mau-offer ay kanyang makuha ang pinapahiwatig ng gabay sa pamilya. Sa trabaho ay walang senyales na problema, magpakasipag at magtiyaga sa buong araw, nang maging masaya ang buong araw. Sa trabaho at wala kang iiwasan na tao. Ngayong araw nadadalan ka ng gastos, ang pinapahiwatig ng gabay sa pagkita ng pera. Sa pagmamahalan ay masaya ang buong araw, magkaroon lang ng sabay-sabay na pagkain, kung magagawa ng lalong maging close ang pamilya, sa bawat isa at pagganda ng bawat kalusugan ang bunga, ayon sa gabay ng pag-ibig. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero blue and white, number 17, number 20 at number 39. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay may dalang konting lungkot, ang araw kung sa mga kamag-anak, kung magkaroon ng pag-uusapan ay maging maunawain. Sa isasalita nila o ikikilos, iwasan ang maganda na iyong magagawa, nang sa huli ay sa kanila ang sisi at paghingi o pagyuko, sa magagawang pagkakamali ang pinapahiwatig ng gabay kapalaran ngayong araw. Sa ibang lakad ng pamilya o ikaw mismo pagtungkol sa pwedeng pagkakaperahan, ay tumuloy may pwede kayong makuha na kaalaman at karunungan, na diskarte na magagamit ninyo oras na magpundar ng pagkakakitaan ang pinapahiwatig ng gabay. Sa pera ay okay na okay sa iyo ang mag-invest, o magpautang sa alam mo na makakabayad, ng maayos pag-unlad ang pinapahiwatig ngayong ng pera. Sa kalusugan ang iwasan ngayong araw ay alak, kung umiinom at saka mga matatabang pagkain, na pwedeng magpahina sa mga ugat sa baga at puso na pwedeng mag-ipon ng ikakasakit sa mga araw na dadating, ayon sa gabay kalusugan ngayong araw. Sa hanap buhay ay maayos ang buong araw, ang iiwasan ngayong araw ay ang huwag lagi mag-aalis sa pwesto, na pwede kang mabutasan para kung pangarap na pagtaas ng sweldo ay baka makapigil pa ngayong araw, ang pinapahiwatig ng gabay sa hanap buhay.
Sa pag-ibig ay walang senyales na problema, masaya at may senyales na sasaya ang gabi ng pagmamahalan. Kung magagawa ay lalakas ang bawat katawan, at masayang araw sa kinabukasan sa paghahanap buhay ayon sa gabay ng pag-ibig. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero yellow and red, number 13, number 25 at number 19.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, ang isang pangarap na pag-unlad sa ibang bagay na pagnenegosyo. Sa ngayon ay hindi mo makukuhang magagawa ng mag-isa, kailangan mo ng tulong o sa anak mo ibigay ang mga nalalaman na diskarte na siyang magtutuloy. Kung hindi man ngayon makita kagad ang tagumpay, ay makakaya ninyo ng anak sa hinaharap ang ikakaganda ng buhay pamilya, ang pinapahiwatig ng gabay kapalaran ngayong araw. Sa pagkakaperahan ngayong araw ay may malakas kang enerhiya, na mapapaunlad mo ang pwedeng ilalabas na pera ngayong araw, maging sigurista lang sa paglalabasan ang pinapahiwatig. Sa partner maganda ang magsama kayo kung may gagawin pagdalaw sa kamag-anak niya o sa kadugo, may dalang swerte kayong pwedeng makuha ang pinapahiwatig ng gabay. Sa hanap buhay ay maayos ang buong araw, ang pagiging sigurista sa mga gagawin, ang siyang magpapasaya lalo sa iyong araw sa trabaho, at mabibigyan ng pansin ng nakakataas ang iyong mga gawa, ang pinapahiwatig ng gabay sa pagkita ng pera. Sa pagmamahalan ay may senyales na dadatingan ka ng isang pagdududa o pagseselos, huwag kagad maghuhusga, dapat ay may matibay kang katibayan, nang ikaw ay hindi mapahiya. Manalangin ka lang sa malakas ang iyong aura sa panalangin na pwede kang gabayan ng mga pinapalabas sa malakas ang aura para panalangin, ayon sa gabay ng pag-ibig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero pink and yellow, number 21, number 25 at number 18. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may lakad man na pupuntahan ay siguraduhin nasa maayos na mga pagkain ang mga iiwanan sa tahanan, dahil may senyales na may dadalaw ng hangin na magbibigay ng karamdaman sa tahanan. Kung nasa tamang oras sila kakain, ay hindi basta sila mapapasok ng karamdaman ang pinapahiwatig ng gabay kalusugan ngayong araw sa pamilya.
At sa iyong lakad kung may deal ay ayos sa iyo, dahil may dalang matalinong pag-iisip, at diskarte ang iyong enerhiya kayang-kaya maging maganda ang resulta ng iyong gagawing pakikipag-deal, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw. Sa pera ay bawal magpalabas ngayong araw, pagsisinop ang pinakamaganda ng iwas sa problema. Sa hanap buhay ay may maayos na araw, maging masipag sa buong araw at umiwas muna sa mga bidahan, baka yun ang magdala ng kamalasan sa iyo ngayong araw, ang pinapahiwatig ng gabay sa pagkita ng pera. Sa pag-ibig sa tahanan pwede kang madalaw ng mainit na damdamin, iyong pigilan ang makapagsalita at puna ng puna, na pwedeng magawa, pag hindi naiwasan pwede kayong magkatampuhan ng partner ay pwede mo rin mapagsalitaan ng may kasakitan, ang ibang anak ang pahiwatig para magkaroon ng pag-iingat sa magagawa sa tahanan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero blue and silver number 11, number 6 at number 32. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay may senyales na kung ikaw ay lalapitan ng mga kaanak o kadugo, ay para kumbinsihin sa isang bagay na pagkita ng pera, o sa bagay na ibang problema para pagkasunduan ang pahiwatig ng gabay. Kung nasa tama ka ay huwag isuko ang iyong nalalaman, dahil kung isusuko o papayag ka sa kanila, sa huli ay iiwanan ka rin ng mga kausap, hangga't wala ka nilalamangan ay patuloy kang papaunlarin sa mga bagay na dapat sa iyo ng may kapal, ang pinapahiwatig ng gabay kapalaran ngayong araw. Ngayong araw ay mayroon ka na naman malakas na sex appeal kaibig-ibig sa lahat ng kasarian. Malakas ang dating, kaya pag-iingat sa pwedeng toksong dadating ayon sa gumagabay. Kung may nalalaman ka na isang pwede pagkakakitaan, at ngayong lang malaman ay aralin mong mabuti baka iyang ang senyales na pwede ka na pumasok sa pagnenegosyo ang pinapahiwatig ng gabay. Sa pera ay bawal magpalabas ngayong araw nang makaiwas sa problema. Sa trabaho ang pahiwatig ay pag-iingat, huwag ka basta gagawa nang hindi pinapaalam sa mga nakakataas, nang ligtas ka sa problema sa buong araw, hayaan mo ang nakakataas ang magkaroon ng problema, at ikaw ay makakauwi ng masaya ang pinapahiwatig ng gabay sa hanap buhay.
Sa pag-ibig ay masaya ang buong araw, kung may lungkot ka sa nakaraang araw, ay alisin na, magpasaya ka ng tahanan, at lalong gaganda at sisigla ang mga namamahay, na nagbibigay ng pag-unlad sa ikakabuhay, ng patuloy na padala ng tahanan ng ikakaunlad. Ayon sa gabay ng pag-ibig, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero yellow and blue, number 17, number 18, number 25.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, may senyales na may dadating kang paglalabas ng pera, sa hinaharap sa kalusugan ng anak o partner, kaya dapat sila ay paalalahanan sa kanilang mga gawa na baka napapabayaan ang kanilang katawan, maging mapanuri sila at pag-iingat sa paggawa ng may kabilisan, nang makaiwas sa pinapahiwatig tungkol sa kalusugan, ang pinapahiwatig ng gabay kapalaran ngayong araw. Sa pera ay maging masinop ngayong araw, walang paglalabas ng pera kahit kanino, sa magulang ang pwedeng paglabasan ng pera, kung sa iba ay kabagalan ang pagpasok, o mabilisan na paggasta o maubos ang hawak na pera. Sa ibang kausap para sa pagkita ng pera ay walang magandang idudulot ngayong araw, gastos lang kaya huwag nang tumuloy, para iwas sa gastos ang pinapahiwatig ng gabay. Sa trabaho walang senyales na magkaroon ng problema, magsipag sa buong araw nang makaiwas na matambakan ng gawain, para sa mga susunod na araw kung lagi kang nakakatapos, ay mapansin na ang iyong kahusayan, at baka umpisa na ikaw ay pag-isipan na bigyan ng pagtaas ng sweldo, ang pinapahiwatig ng gabay sa pagkita ng pera. Sa pag-ibig ay masayang araw, walang senyales na problema, panatiliin ang pagbibigayan ng walang maging tampuhan, na pwedeng makapagpabagal ng pagpasok ng pagkakaperahan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero blue and red, number 11, number 25, number 4.